Hello guys! Welcome back ulit sa channel ko. And for today's video, nandito kami sa Sydney, Canada. Ang akala ko ang Sydney sa Australia lang. Meron din pala dito sa Canada. At yon ang iikot namin at kasama si Darwin, no? Si Darwin nandyan. Grabe, here we go! Andito kami sa labas ng porto. Ito makikita niyo sa labas. Oh. Yan, yan. At saka ito. Samahan niyo kami ah. Ito ang pinaka-baywalk ko. Ang barko namin, oh. Na napakalaki. Wala kang itatapon sa port ng Canada. Lahat maganda eh. Kaya enjoy mo bawat labas eh.
Magandang lugar nga.
Port of Sydney. Ano, tignan nyo, oh. Di ba? Napakaganda. Ang ganda-ganda ng paligid. Wait, oh, wait. Wait, ah, huwag mo nang tatawid. Wait, oh, wait, wait, oh, wait. Ikaw, huwag kang tatawid, ah. Wait, ah, wait. Don't start feeling kung tatawid. Wait. Oh, wait, wait. Ito ang ano dito. Ang silent pedestrian. Wait, ayun, di nakapag-wait, oh, ayun, oh. Yung hindi nakapag-wait yung mga yun, oh. <laughs> Ayan, sa mga nagtatanong kung nasan kami. Nandito kami sa ano, sa Sydney Shopping Center. First time nila dito, ako magtuturo sa kanila yun, oh. Sa Sobeys. Ayun ang PetSmart, andun ang Dollar Store. Yan ang mga pupuntahan dito. Pero ang talagang pupuntahan namin ang KFC! Manok na manok na kami. Parang nasa Green Hills, oh.
Ito na kaya ano kaya ito.
Diba? Para ka lang nasa Green Hills Burger. A&W. Ito makikita nyo dito sa Green Hills, Green Hills tuloy. Sydney Shopping Center. Doon kami nanggaling. Doon, doon, doon.
Tara, Miguel. Thank you. Pet Valu. Nice ah. And M&M Food Market. <laughs> Parang Pet Malu. <laughs> Ayan na. Tuloy po kayo.
Oh, meron pa doon, Thai Express.
Ito ang Pet Valu. Ang store ng mga pet na balu. <laughs> Nagbago po ng isip mga kaibigan. Ito na po kami sa Thai Express.
Uy, ulan na.
Ito ang mga pagpipilian. This is how they do our food. This is, what's the name? Oh, talap-talap. <laughs> See, oh. We're here in Thai Express here in Sydney. And this guy is to prepare our food. Kain na kami. Leo, kain na raw, sabi ni Leo, sabi ni <laughs> kain na. Kain na kami. <laughs> Mamaya nang uli.
Many tic tacs later.
Love you, magagalit ang pusa eh. Inubos si Miguel eh. Ayun.
Here.
Hello.
Here.
<laughs> Kilala. Kala ko hindi kayang ubusin eh. Kaya pala eh. Mga kamaster, nandito pa rin tayo sa ano ah, sa Sydney Shopping Center. Tapos pasok tayo dito sa Dollar Store. Ayan. Thank you.
Ah, napagod na yung mga seaman, oh. Uwi na uli. Tatrabaho na yung mga seaman.
Hi, Papa B!
<laughs>
Miss you! Miss you, miss you!
Kaya, balik ka na. <laughs> Pauwi na mga seaman, ah. Tatrabaho na kami. Abangan nyo yung susunod na video. Okay, magsama noon. Andiyan pa sa kanya, andyan sila, oh. Bye-bye!
<laughs> Bye!
<laughs>